Alam mo ba na noong 1872, naganap ang pag-aalsa sa Cavite na nagbigay daan sa kilusang rebolusyonario sa Pilipinas? Ang pag-aalsa ay pinangunahan ng mga manggagawa at sundalo sa Fort San Felipe sa Cavite dahil sa hindi makatarungang pagtrato sa kanila, kabilang ang mababang sahod at matinding diskriminasyon ng mga Espanyol. Bagamat mabilis na nasugpo ang pag-aalsa, ginamit ito ng mga kolonyal na opisyal bilang dahilan upang patahimikin ang mga Pilipinong intelektual na nananawagan ng reforma. Sa insidenteng ito, tatlong paring Pilipino, sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos, at Padre Jacinto Zamora, na mas kilala bilang GOMBURZA, ang pinaratangan ng pagsuporta sa rebelyon at hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng garo. Ang kanilang pagkamatay noong ika-17 ng Pebrero taong 1872, ay nagpagising sa damdaming makabayan ng mga Pilipino, kabilang si Jose Rizal, na nag-alay ng kanyang nobelang El Filibusterismo bilang parangal sa GOMBURZA. Ang insidenteng ito ay isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas, sapagkat ito ang nagsilbing mitya ng mas malawak na kilusang naghahangad ng kalayaan mula sa Espanya.